Magluto ta og tinola nga isda for today's video, ug ang pinakauna nga gibuhat nako is gigawas nako ning isda nga gikan sa ref. Nya kay mura man gyud nig bato kagahi, kinahanglan jud nato ning ibabad og mga pila ka oras. Samtang nagpaabot ta nga mahumok ni atong isda nga gihumulan, ning lipot sa ako diri sa likod ug mangalap ko og mga pwede nga isagol nako sa akong tinola nga isda. Dali ra kaayo nanubo ning mga sagbot diri sa likod, dili nako kaapas og limpyo. Nagkuha day ko og gamay nga tinangkong nga akong isagol sa tinola, igo-igo pod ning labong na siya ug daghan na ang talbos. Gamay ra ang akong gikuha kay manguha pa man kog uban pod nga dahonan nga akong ikasagol. Ug pagtan-aw nako sa mga punuan sa okra, daghan man daig bunga nga dagko na. Unya kinahanglan na gyud na siya nga kuhaon. Nakahinumdum dayon ko sa giingon sa akong mama nga kinahanglan daw everyday ka magkuha aning bunga sa okra kay dili ni siya pwede magulangan. Kay dali ra kaayo malugnas ang punuan sa okra once gani nga magulangan na siya. Malugnas, ibig sabihin ana mamatay, dali ra siya mamatay pag once magulangan na siya. Unya nagkuha pud ay kog pipila ka dahon sa tanglad. Kumutan og ganahan kay kumukaon sa mga sudan nga sinabawan, labi na og naay tanglad, makawala man gud ni siya sa anghit, labi na sa karne ug sa isda. Unya nagkuha pud ay ko og gamay nga kamunggay. What is kamunggay is wonder gulay biya, so lami gyud kay na siya isagol labi na sa mga sinabawan. Mao nang naningkamot jud ko nga mabuhi ni akong kamunggay. May gani nakasurvive ni atong panahon nga ting-init, pero grabe kay struggle kay buntag hapon jud ko nagabubo. Pero worth it pud kaayo kay nakasurvive gyud siya ug karon nilabong na siya ug daghan na kay siya og dahon. Ug makasabaw na ko anytime nga gusto na ko magsabaw kay naa ra may makuha dayon sa likod, presko pa kaayo. Apod unta tay alagbati, pero dili na lang nako sagulan alagbati kay murag daghan naman kay nig dahon ni akong tinola. Lamo niya ni akong mga sakop nga ako na silang gipakaon og sagbot. <laughs> Bitaw oy, may gani pud ni akong mga sakop kay mukaon ra pug unsay akong panglutuon. Mao na dai ni tanan ang atong nakuha. So natay panghalo sa atong tinola. Aw tinola bagod ni nga naa man pud siya kalabasa. Aw tinola or lawoy, lawoy siguro nga sinubakan sa isda kay naa man pud tay kalabasa ang gisagol. Tinola or lawoy, basta mao na to, ganahan ko mukaon ug mahigop og sinabawan nga gulay. Char. Sa panahon karon ganahan na mukaon og gulay, pero sa unang panahon sus, magsakit gud akong dughan pag moingon akong mama nga lawoy among sudan. Unya butangan ra ba dayon og kan-on na atong plato, unya sabawan. So wala tay choice, kinahanglan kan-on kay maingon ra ba dayog hutda na ha. Gauga na lang na inyong panit kay di mo ganahan mangaon og utan. Mao nang bisag gapunga na imong tiyan, hala, hutda na kay hurot sudan hurot kan-on biya. Bitaw oy, naa bi ako'y trivia about aning paghikot sa tanglad. Ingon sila dili daw ka pwede magminyo kung dili ka kabalo mo hikot sa tanglad. Char. May ganon, talaga lang ha. Murag bisan asa na gid naabot akong gipangyaw-yaw ay. Magtadtad na ta og lamas kay para masugdan na natog luto ni atong tinola. Syempre tadtaron gid nato ano kay lisod pud ato na ilunod nga buo. Ako na dayon gibutang sa kaldero ang mga lamas, unya akong gitakluban, unya pagbukal ani ako na dayon gibutang ang kalabasa.
Unya pagbukal og paghumok sa kalabasa, ako na dayon gibutang ang okra. Gisunod po nako og butang ang isda. Ug tuod diay, nagbutang nako og asin ug bitsin sa dihang nagpabukal pa ko sa mga lamas. Unya ato sa ning ipabukal ug ipaluto ang isda ayha nato isunod ang mga dahunan. Unya kay ning bukal naman ni ug luto na pud ang okra ug ang isda, ato na dayong isunod og butang ang mga dahon. Unya ako rang gipabukal og kaisa, tapos ako na dayong giahon kay ingon pa nila dili pwede malata ang dahon kay mga wala ang nutrients. And that's it, luto na ang atong tinola, mangaon na ta og mohigop og sabaw. This is Mommy Inish. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Bye. God bless.
Yummy?
Hey.
About you? Get okra.
Pampa, pampa. I ate it all. I ate.
Sit down properly.
Opo, pero bakit kayo nag-shout? Yan ang principal. Wala. Wala yung principal doon. Ano?
Sige na, kain na.
Ang sayo ni Lola Ma.
Ubusin na.
Ha? Mama, malunggay! Please. The house, we forgot to close our windows.